Is it okay now? So we will do again
I wanna do it again.
from the beginning? Or the message?
Let me, uh, welcome to our Hana Filipino worship.
Welcome sa ating Hana Filipino Worship.
Uh, let's look at the Word of God, First Samuel chapter nineteen, verse one to seven.
At tingnan natin ang nasa unang Samuel nineteen, isa hanggang pito.
You can read it on Tagalog.
Basahin natin. Minsan nasabi ni Saul sa anak niyang si Jonathan at sa kanyang mga tauhan ang balak niyang pagpatay kay David. Ngunit mahal ni Jonathan si David, kaya sinabi niya rito ang balak ng kanyang ama. Ang sinabi niya, ang sabi niya, pinagbabalakan kang patayin ng aking ama. Bukas ng umaga, magtago ka sa isang lihim na lugar. Yayayain ko naman ang aking ama sa may pinagtataguan mo at kakausapin ko tungkol sa iyo. Pagkatapos naming mag-usap, sasabihin ko agad sa iyo ang anumang sasabihin niya. Kinausap nga ni Jonathan ang kanyang ama tungkol kay David. Ama, huwag, huwag po sana ninyong gagawa ng masama si David sapagkat wala naman siyang ginagawang masama sa inyo. Sa halip, malaki nga ang pakinabang ninyo sa kanya. Itina- itinaya niya ang kanyang buhay nang harapin niya si Goliath at niloob naman ni Yahweh na magtagumpay siya para sa Israel. Alam ninyo ito at inyo pang ipinagdiwang. Bakit ninyo gustong patayin ang isang taong walang kasalanan? Bakit gusto ninyong patayin si David nang wala namang sapat na dahilan? Dahil dito, nagbago ang isip ni Saul. Sinabi niya, saksi si Yahweh, ang Diyos na buhay, hindi ko na siya papatayin. Ang sagot na ito ng hari ay sinabi naman ni Jonathan kay David. Isinama pa niya si Jonathan sa hari at tulad ng dati, pinaglingkuran niya ito. Amen.
Amen. Today's title is God's Protection.
Ang pamagat ngayon ay ang pag-iingat ng Diyos.
Uh, we read First Samuel chapter nineteen, verse one to seven.
At binasa natin ang nasa unang Samuel, labing siyam, isa hanggang pito.
Uh, actually, chapter nineteen is one of the most persecuted time for David.
At kung titingnan natin ang nasa kabanatang labing siyam, ang uh, oras kung saan si David ay nakatanggap ng napakaraming persekusyon.
In other words, it was one of the hardest time for David.
Ito ang uh, pinakamasamang, uh, napakahirap na oras para kay David.
But in most hard, in the most critical time, God prepared, uh, certain people to have protection.
Ngunit sa pinakamahirap na oras na ito para kay David, may inihandang mga tao ang Panginoon para bigyan ng proteksyon si David.
And today we can look at the life of Jonathan and Michal or Michael.
At ngayon makikita natin ang buhay ni Jonathan at si Michal.
Uh, I think we all have, uh, critical moments in our life.
Sa tingin ko, meron tayong uh, pare-parehas na mga kritikal na uh, pangyayari sa ating buhay.
And depending on our experiences, uh, some people get through the crisis very well.
At depende sa ating mga naeksperyensya, may mga tao na nakakalampas ng mabuti sa mga uh, pagsubok na ito.
Uh, sometimes, uh, people that, uh, have certain faith, also they overcome their crisis.
At sa ibang tao na mayroon silang mga pinapaniwalaan, minsan nakikita nating nakakalagpas sila sa mga krisis na ito.
But today's word is not about that extent.
Ngunit ang salita na pinag- pinag-uusapan natin ngayon ay hindi uh, patungkol doon.
It is a protection that we call divine protection, which is coming from above.
Ang pinag-uusapan natin ngayon ay ang banal na proteksyon na nanggagaling sa taas.
So we need to always, uh, have this perspective.
Kaya dapat ang tinitingnan natin ay patungkol sa bagay na ito.
Uh, because without God's protection, we're bound to just survive daily.
Pagkat kung wala tayo sa proteksyong ito, ang ating buhay ay uh, para lamang makat, uh, tayo ay makalagpas sa pang-araw-araw nating uh, pamumuhay.
But we need to ask ourselves, why do we need God's protection?
Ngunit dapat nating tanungin ang ating sarili, bakit natin kailangan ang proteksyon ng Diyos?
Because there are troubles only?
Dahil merong mga problema?
No.
Hindi.
It's because two kingdoms collide.
Dahil may dalawang kaharian na naglalaban.
What is the first kingdom?
Ano ang unang kaharian?
The kingdom of the world.
Ang kaharian ng sanlibutan.
And the other kingdom is God's kingdom, right?
At ang pangalawang kaharian ay ang kaharian ng Diyos.
They're always colliding each other.
At ang dalawang kahariang ito ay laging naglalaban. Laban.
But this is not about competition.
Ngunit hindi ito patungkol sa kompetisyon.
This is not about who's gonna win.
At hindi ito tungkol sa kung sino ang mananalo.
This is about Satan not knowing God's up, uh, ultimate plan.
Ngunit ito ay patungkol sa si Satanas na hindi niya alam kung ano ang pinaka uh, plano ng Diyos.
Why?
Bakit?
Satan is creature.
Pagkat si Satanas ay ginawa lang din ng Diyos.
It's not in the same level of God.
At hindi siya katulad na libel ng Diyos.
But when we talk about colliding each other is we are living within these two kingdoms.
At kung uh, sasabihin natin na ang dalawang uh, kaharian na ito na labing naglalaban-laban, laging nagkakas, uh, nagkakabanggaan, tinitingnan natin na tayo ay namumuhay sa dalawang kahariang ito.
So from these two kingdoms, we need to come to one conclusion.
At kung titingnan natin ang dalawang kahariang ito, dapat tayo ay magkaroon ng isang konklusyon.
Everything that happens within these two kingdoms is to fulfill God's covenant.
Na ang lahat ng yaya- na nangyayari sa pagitan ng dalawang uh, kahariang ito ay upang maganap ang tipan ng Diyos, ang pangako ng Diyos.
And what's God's covenant?
At ano ang pangakong iyon ng Diyos?
I will send Christ to save humanity.
Ipapadala ko si Kristo upang iligtas ang sangkatauhan.
This kingdom was used to eventually fulfill God's kingdom.
At ang mga kahariang ito ay nagamit upang tunay na magawa ng Diyos ang uh, kanyang plano.
Satan thought that killing Jesus was, was the end.
Ang akala ni Satanas ay kung papatayin niya si Jesus, iyon ang katapusan.
But this was promised in Genesis three fifteen.
Ngunit ito na ay ipinangako noong sa Genesis uh, three fifteen pa lamang.
The offspring of the woman, right?
Ang anak ng babae.
And would, uh, would bore, uh, the offspring woman have enemy with the serpent, right?
At ang anak ng babaeng ito ang siyang makikipaglaban sa ahas.
And he'll, he, he will strike his head and he will strike back his heel, right?
Ang anak ng babae ay uh, tatapusin ang ulo ng ahas at ang ahas naman ay kanyang tatamaan ang paa ng anak ng babae.
In other words, Satan served his purpose.
At ang ibig sabihin na tunay na ginawa din ni Satanas ang uh, kung paano siya uh, pilinano na gamitin ng Diyos.
What purpose?
Ano yon? Paano?
To fulfill God's kingdom.
Upang maganap ang kaharian ng Diyos.
But sometimes we cannot think this way, right?
Ngunit uh, minsan hindi natin ito maisip ng ganito.
Because we're forgetting this.
Pagkat nakakalimutan natin ang kaganapan ng pangako ng Diyos.
Eventually, Satan put Jesus on the cross, but he did not know Resurrection.
Si Satanas ay tunay na naipako niya si Jesus sa krus, ngunit hindi niya alam na magkakaroon ng muling pagkabuhay.
That's why resurrection faith is very important.
Kaya ang ating pananampalataya sa muling pagkabuhay ay napaka-importante.
But today we're looking at Saul's life, right? And David's life.
Ngunit ngayon, tinitingnan natin ang buhay ni Saul at ang buhay ni David.
And from these two kingdoms that Saul was being, uh, used, Jonathan and Michal was there.
At uh, sa dalawang kaharian na ito, kung saan ginamit si Saul, nandoon din si Jonathan at si Michal.
So Jonathan, Michal was not the covenant,
Si Jonathan at si Michal, hindi sila ang pangako ng Diyos.
but they were used to fulfill what? David's lineage, Christ, in other words.
Ngunit ginamit sila ng Diyos upang maganap ang lahi ni David na makarating kay Kristo.
So for us, what does it mean?
Para sa atin, ano ang kahulugan nito?
Every person,
Ang lahat ng tao, lahat ng uh, kaganapan,
every situation, everything that happens to my life
at lahat ng nangyayari sa aking buhay
is to fulfill eventually one thing:
ay upang matupad ang isang bagay,
Christ's work.
ang gawa ni Kristo.
If there's no God's protection, we cannot receive guidance.
Kung walang proteksyon ang Diyos, hindi tayo makakatanggap ng paggabay ng Diyos.
Always remember that.
Dapat natin itong laging tandaan.
Without God's absolute protection, we cannot conclude in this.
Kung wala ang tanging proteksyon ng Diyos, hindi tayo makakarating sa ating konklusyon patungkol kay Kristo.
You, you being able to confess Jesus is the Christ is not possible without His protection.
At upang magawa natin ang kumpisal na si Jesus ang Kristo, hindi ito mangyayari kung wala tayong proteksyon ng Diyos.
We are not the person who holds on or keeps the faith.
Hindi natin kay- kayang uh, panghawakan ang pananampalataya na meron tayo.
It is God in His divine protection that gives us grace to really hold on to His faith.
Ngunit ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang uh, banal na proteksyon at grasya ang siyang nag uh, ang siyang nagdadala sa atin upang uh, tunay na maeksperyensya ang proteksyon ng Diyos.
But these two kingdoms continuously collide, right?
Ngunit ang uh, dalawang kahariang ito ay palaging nagbabanggaan.
So when you look at this, where should you put your eyes?
Kaya kung titingnan natin ito, saan dapat nakatuon ang ating mga mata?
Here.
Sa pangako ng Diyos.
You need to put it here because eventually it is for this.
Dapat nakatuon ang ating mga mata dito pagkat uh, sa kalaunan ito ay lahat patungkol kay Kristo.
And everything that happens from the kingdom of world will eventually be the help and the use of God's protection so you can carry on in this only covenant.
At ang lahat ng nangyayari sa kaharian ng mundo ay kalaunan tunay na gagamitin upang uh, makita natin ang proteksyon ng Diyos na lahat ay tumutukoy patungkol kay Kristo.
So let's ask ourselves,
Kaya tanungin natin ang ating mga sarili.
why were you able to wake up today?
Bakit ako nagising ngayong umaga?
Because it's Sunday, you would think, oh, to have worship to God, right? And,
Maaari nating isipin na dahil ngayon ay linggo upang ako ay magbigay ng pagsamba.
and that makes sense, right?
At ito nga ay parang totoo.
But imagine if every day is Sunday.
Ngunit uh, kung iisipin mo, paano kung araw-araw ay linggo?
You need, you start to think, ah, I need Christ every day.
Maiisip mo na kailangan ko si Kristo araw-araw.
Don't be Sunday goers only.
Huwag nating hayaan na tayo ay pumupunta lamang ng simbahan tuwing linggo.
That's what I want to say.
Yun ang gusto kong sabihin.
It's not just Sunday and thinking, oh, I need Christ today. I live for Christ today. It's not only for Sunday.
Hindi, hindi dapat na kada linggo lang na maiisip natin na ang buhay ko ay para kay Kristo at ako ay namumuhay para kay Kristo ngayon. Dahil linggo.
Christ should be inevitable for you.
Si Kristo ay dapat uh, kailangan natin uh, kahit kailan.
It must be irresistible for you.
At uh, si Kristo ay dapat uh, hindi uh, kayang pigilan ng kahit ano.
It must be absolute for you.
At dapat si Kristo ang natatangi para sa akin.
If this is not your conclusion, anything that happens, you start to just see this part.
Kung hindi ito ang magiging konklusyon ko, ang lahat ng mangyayari sa buhay ko ay titingnan ko lamang na nakaloob sa kaharian ng mundo.
Uh, I think um, throughout the history, there's no many, there's not many people that really suffer like David.
Kung titingnan natin ang kasaysayan, walang maraming tao na naghirap na katulad ni David.
But why is that God allowed David to have this persecution?
Ngunit bakit hinayaan ng Diyos na mangyari ang napakalalang persecution na ito para kay David?
God was forming him, forming him to be a king, right?
Pagkat inihahanda siya ng Diyos upang maging hari.
What does king must do?
Ano ang dapat gawin ng isang hari?
Only serve Jehovah God.
Ang tanging paglingkuran ang Diyos, si ang ating Jehovah na Diyos.
So let's think about our life then.
Kaya tingnan natin ang ating buhay.
Why is God allowing all these things in my life?
Bakit hinahayaan ng Diyos ang lahat ng mga bagay ng ito ngayon sa buhay ko?
As a royal priesthood is to serve and only look upon who? Jehovah God.
Bilang isang royal na hari, tayo ay dapat na tunay na uh, maglingkod lamang sa ating Diyos na buhay.
That's what it means.
Ito ang kahulugan nito.
So David's life is not really different from our life.
Kaya ang buhay ni David ay hindi naiiba sa aking buhay.
You don't need to go to all the sufferings like David to understand this,
Ngunit uh, at hindi na natin uh, kailangang mangyari pa sa atin ang mga kahirapang nangyari kay David upang maintindihan natin ito.
because Christ comes to your life in grace.
Pagkat si Kristo ay dumating sa ating buhay sa pamamagitan ng grasya.
So now you need to enjoy this.
Kaya ang dapat natin gawin ay tunay na i-enjoy ito.
How are you gonna enjoy this?
Paano?
You need to pray with this.
Dapat natin itong maging panalangin.
If you don't pray with this, it's not yours.
Kung hindi ito iyong maging panalangin, hindi ito sa'yo.
If it's not yours, it is unstable.
At kung hindi ito sa'yo, ito ay uh, hindi matibay.
That's why many people shake.
Kaya maraming tao ang uh, natitinag.
But faith must not be shaken, right?
Ngunit ang pananampalataya ay hindi dapat natitinag.
So prayer is the key of assurance at the, at the end of the word.
Kaya sinasabi na ang panalangin ang susi uh, ng pananampalataya, ng ating kasiguraduhan.
Just look what Je- just look what Jesus did to his disciples.
Tingnan natin kung ano ang ginawa ni Jesus sa kanyang mga disipulo.
He healed the sick, and where did he go?
Pinagaling niya ang may mga sakit at saan siya pumunta?
To the mountains to pray.
Siya ay pumunta sa bundok upang manalangin.
He preached the word to the multitude, and where did he go?
Pi, uh, kanyang ibinigay ang salita sa maraming tao at saan siya pumunta?
Away from the people to pray.
Siya ay umalis uh, sa harap ng maraming tao upang manalangin.
But who followed him?
Ngunit sino ang sumunod sa kanya?
The disciples.
Ang mga disipulo.
He did not say, let's go pray, <laughs> you know.
Hindi niya sinabi na, halika, halika kayo at tayo'y manalangin.
He made them follow him.
Ang ginawa niya ay uh, hinayaan niya na sila ay uh, sumunod sa kanya.
How can you teach prayer to them?
Paano natin uh, matuturo ang panalangin?
You must enjoy prayer first, right?
Dapat muna nating uh, unang ma-enjoy ang panalangin.
And they will follow.
At sila ay tunay na susunod.
And they don't know what to pray.
Ngunit hindi nila alam kung ano ang ipananalangin.
Then you teach how to pray.
At doon natin may ituturo kung ano or paano dapat manalangin.
There's so many things in us
Napakaraming mga bagay ang nasa atin na,
that is not real prayer.
na hindi tunay na panalangin.
Until our prayer changes, I'm sorry to say this, but nothing has started really in your life.
Hanggang sa ang panalangin ay hindi magbago, uh, nakakalungkot mang sabihin, ngunit wala pang tunay na nagsimula sa iyong buhay.
But don't lose hope because you know you haven't started anything yet, right?
Ngunit huwag kang mawala ng pag-asa na wala ka pa palang nata- naumpisahan sa iyong buhay.
Think this way.
Dapat nating isipin ang ganito,
Ah, I can start correctly.
na ako ay pwedeng makapagsimula ng tama.
So remember, God's protection.
Ang dapat nating uh, isipin ay ang proteksyon ng Diyos.
It's a, it's an absolute need for our life.
At ito ang natatanging pangangailangan ng iyong buhay.
And He gives His protection more in crisis.
At mas binibigay ng Diyos ang kanyang proteksyon kung ikaw ay nasa krisis.
That's why hold on to Christ. He will take care of it.
Kaya, kaya dapat mo tunay na panghawakan si Kristo pagkat siya ang bahala sa nangyayari sa'yo.
I hope that all who are listening today regain new strength.
Nawa ang lahat ng nakikinig ngayon ay tunay na magkaroon ng panibagong lakas.
Remember what's your background is the kingdom of God.
Pagkat ano ang nasa iyong likuran, ito ay ang kaharian ng Diyos.
So you can be witnesses in your life and also everything you do.
Upang ikaw ay maging saksi sa iyong buhay at sa lahat ng iyong ginagawa.
Let's pray.
Tayo ay manalangin.
God, thank you very much.
Maraming salamat, Panginoon.
Uh, give us the grace to understand and believe that your protection is what we need.
Bigyan mo po kami ng grasya na maintindihan at paniwalaan na ang iyong proteksyon ang aming kailangan.
But you have given us protection already.
Ngunit iyon na tunay na binigay ang iyong proteksyon sa amin.
And you desire to guide us.
At ang iyong kagustuhan ay tunay na kami ay gabayan.
God, let us put our things down and now be entrusted completely to your kingdom.
Nawa ay tunay naming uh, ibigay at ibaba ang mga nasa amin at tunay na kami ay magtiwala sa iyong uh, proteksyon, O Diyos.
These two kingdoms are colliding, but let us focus on your fulfillment of your covenant.
Uh, dalawang kaharian ang nagbabanggaan, ngunit tulungan niyo kami na kami ay makafocus sa uh, kaganapan ng iyong pangako.
By the grace of our Lord Jesus Christ, who is the solution for our problems, by the unending love of our Father God, by the indwelling, the guidance, and the filling of the Holy Spirit, be upon all of our Filipinos who are hearing and holding on to your word as the ultimate protection of our life, knowing that without your grace, we are nothing, concluding that only Christ is our only necessity. Be upon them now and forever. Amen.
Amen.